Dahil katatapos lamang ng Labor Day ay ating inalam ang iba't ibang kakaiba at weird na mga trabaho sa mundo na may malalaki ang sweldo. Nangunguna dyan ang pagiging Chief Sleep Officer o Professional Sleeper o mga taong kinakailangan lamang matulog ng buong araw. Nito lamang pagpasok ng taon ay nag-alok ng ten thousand pounds sterling o may katumbas na aabot sa mahigit seven hundred thousand pesos ang Bensons for Beds para sa anim na buwang pagtatrabaho bilang Chief Sleep Officer para sa pag-aaral sa pagkakaroon ng magandang tulog. Habang sa Finland naman ay naghanap din sila ng professional sleeper para subukin ang kanilang mga hotel rooms kung komportable itong tulugan. Taong twenty twenty-one ay naghanap din ng kumpanyang two four seven Blinds ng limang registered shift employees para mag-apply bilang professional sleeper para sa kanilang research na binayaran nila ng nasa mahigit thirty-six thousand pesos bawat isa. Pangalawa ay ang Drying Paint Watcher. Isang lalaki sa U K ang kumikita sa pamamagitan ng pagpipintura ng mga cardboard at panonood na matuyo ito upang suriin kung gaano ito katagal matuyo at madetermina ang pagbabago ng kulay at texture ng pintura. Pangatlo, professional mourner, isang tradisyon sa Southeast Asia na ang loud funeral ay maghahatid sa mga namayapa patungo sa kabilang mundo. Kaya naman nag-hire sila ng mga iiyak ng malakas sa lamay. Pang-apat, dog food taster o taga-tikim ng dog food products, kabilang ang mga buto, tinned meats at biscuits para subukin ang flavor at maipagkumpara ang pagkakaiba ng texture ng mga dog food brands at human food. At para sa mga may hilig manood ng Netflix, full-time Netflix viewer o panonood ng lahat ng palabas ng Netflix sa buong araw para i-review ang bawat programa upang matulungan ang mga viewers sa paghahanap ng mga movies na eksakto sa kanilang interes na mapanood. Ilan lamang ito sa mga kakaiba at maituturing na weird na trabaho na maaaring pagkakitaan. Ikaw, naiisip mo na rin bang mag-iba ng karir? Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.